Shoutout muna tayo, mga idol, sa lahat ng mga member natin na walang sawang nagmamahal at sumusuporta sa ating mga channel. Shoutout kay Johnny, kay Idol Ilin Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Merlinda Albis, kay Idol Marvin Malveran, Matt Vlog, XPG Secret Files, kay Lilibet Tumagi, at sa bago natin na member, welcome po kay Tita Jinky Perez at kay Mikuruki. Ang kwento natin na ito, mga idol, ay ang pagpapatuloy sa kwento ni Badong, ang kanyang mga anak na sina Makro at Buhawi. Simulan na po natin ang ating kwento. Habang dumadaan ang kanilang grupo sa mga malalagong mga kakahuyan, nakakaramdam ng kapayapaan itong si Badong dahil sa napakagandang tanawin sa buong paligid. Tama nga ang mga narinig nilang sabi-sabi tungkol sa kagandahan sa islang ito. May mga nadadaanan din silang mga malalaking talon na ubod ng ganda. Sa tingin nitong si Badong, perpekto ang lugar para sa kanyang nalalapit na kaarawan. Sobrang nagandahan itong si Badong sa kanyang mga nakikita habang naglalakbay na ang mga ito. Ngunit ang mas nakakabighani sa kanyang mga mata ay ang isang maliit na lawa na napakaganda. Napakalinaw kasi ng tubig at maraming iba't ibang mga ibon at hayop ang nakikita nila doon sa paligid. Parang paraiso ika nga. Nagtataka itong si Badong kung bakit walang mga tao ang nakakarating sa lugar na ito. Sayang ang kagandahan kung nakatago lamang. Nagpasya na ang kanilang grupo na sa lugar na ito sila magkakamping. Agad na kinuha na nila ang lahat ng kanilang mga kagamitan, mga tent, duyan at iba't iba pa. Marami silang mga dalang gamit na magagamit nila sa loob ng ilang araw na panatili sa islang ito. Ang kanilang mga sinasakyan, itinabi nila ang mga ito doon sa gilid ng mga malalaking puno ng kahoy habang nakahilera. Nandoon din sa loob ng kanilang mga sasakyan ang mga sako-sako ng bigas at iba pang mga supply ng kanilang pagkain. Parang reefer kasi ang isa sa kanilang sinasakyan kaya sakto ito sa kanilang mga pangangailangan.
Sa tabi naman ng mga sasakyan, doon nakapwisto ang mga duyan nila ni Basil at Dr. Maki. Kumuha na din sila ng mga putol na kahoy. Nagtayo sila ng isa pang maliit na kubo na gawa sa kahoy at ang bubong naman ay gawa lamang sa mga nagsilakihang dahon na nakita nila doon. Gumawa din sila ng bubong galing sa dahon ng niyog. Tanging mga putol na sanga ng kahoy ang kanilang ginawang dingding kaya malalaki ang siwang ng mga ito. Ang mahalaga, kung ulan may mga masisilungan ang iilan sa kanila. Punong-puno kasi ang isa nilang sasakyan dahil sa kanilang mga gamit. Nasa unahan naman ang pwesto nila ni Badong kasama ang kanyang dalawang bantay at ang kanyang anak, kasama din ang kanyang asawa na si Lala. Nandoon din itong si Manong Romy kasama ng mga ito. Naglatag lamang ng tent ang mga ito. Nandoon din kasi ang itinayo nilang maliit na lutuan na gawa naman sa mga bato, kahoy at mga putik. Makulimlim sa araw na iyon, ngunit nangingibabaw pa rin ang kagandahan ng lugar. Hindi inaasahan itong si Badong na makikita ang ganitong kagandahan na tanawin sa isla. Kinahaponan, sinubukan nila ni Basil, Badong at Dr. Maki ang gumala doon sa kalublooban ng kakahuyan. Naiiwan naman sina Lala, Manong Romy at ang mga bantay ng mga ito. Naghanda ang mga ito para sa kanilang hapunan. Habang sina Badong, mas lalong namangha ang mga ito sa kanilang nakikita doon sa kalublooban ng kakahuyan. Makalipas ang ilang mga minuto, pagdating ng mga ito doon sa may pangpang, may napapansin ang mga ito na parang gusali na nilukuban ng mga damo, baging at pati mga ugat ng puno ng mga kahoy. Nagtataka sina Badong dahil kung hindi pa ito narating ng mga tao, bakit mayroong lumang gusali silang nakikita doon? Nagkakatinginan agad ang mga ito at wika agad nitong si Dr. Maki. Masama ang hinala ko, Badong. Mukhang mayroong lihim na nakatago sa lumang gusaling ito. Hindi naman ganun kataas ang nakikita nilang gusaling iyon. Sa tingin ng mga ito, parang nasa 10 talampakan lamang ang taas nito. Ngunit kapansin-pansin agad ang sobrang lapad at lawak ng gusaling iyon. Doon naman sa unahan, mayroon pang isang gusali ang nakadikit doon sa mga batuhan. Sa tingin nila, nasa 6 na palapag ang gusaling iyon. At mukhang inaabandona ang mga gusaling ito batay na rin sa kanilang mga nakikita. Wika din nitong si Basil. Kapatid na Badong, baka mayroon tayong matutuklasan sa loob ng mga gusaling iyan. Pasukin na natin.
Iyan din ang aking iniisip, kapatid na Basil. Kaya pagkatapos, wala nang inaksayang sandali ang mga ito. Mabilis na nilang pinasok ang lumang gusaling nakikita. Kung tingnan mo ito sa malayo, hindi mo akalain na isa itong lumang gusali. Dahil nga napapalibutan na ito ng mga malalagong baging, mga damo at mga ugat ng mga puno ng kahoy na nakapulupot na sa katawan ng gusali. Pagkapasok pa lamang nila ni Badong, agad na nakakaamoy ang mga ito ng kakaibang baho galing sa loob. Parang nabubulok na laman ang kanilang naaamoy. Iniisip na lamang ng tatlo na baka galing sa patay na hayop ang kanilang naamoy. Kaya nagpapatuloy na ang mga ito habang nakatakip ang kanilang mga palad sa kanilang mga ilong. Ilang sandali pa, nalulula ang tatlo sa lawak pala ng loob ng gusaling iyon. May nakikita din silang kakaibang mga bagay na hindi nila maintindihan. Parang mga laboratorio ang mga ito na hindi naman nila mawari kung anong klase. Lumipas ang ilang mga minuto sa paglilibot, nakapagpasya na ang tatlo na lumabas na sa lugar na iyon. Ngunit habang naglalakad ang mga ito sa loob ng lumang gusali na iyon, may narinig silang kakaibang angil. Kaya wika nitong si Badong. Narinig niyo ba ang mga mahihinang angil na iyon, kapatid na Basil, Maki? Papalapit kasi sa kanilang kinaroroonan ang kanilang narinig na mga pag-angil. Napatango naman ang dalawang kasama nitong si Badong dahil rinig din nila ang mga pag-angil na iyon. Mabilis na nagtago ang mga ito sa likod ng mga pader at pagkatapos mariin na nagmanman sa buong lugar hanggang sa nakita nila ang limang mga nilalang na napakabilis na naglalakad habang nagpalinga-linga sa paligid na parang may mga hinahanap. Napakapangit ng mga hitsura ng mga ito. Mas mahaba pa ang kanilang mga bisig kumpara sa kanilang mga paa. Ang kanilang mga buhok na kulay puti ay nalalagas na ang mga ito. Nakalabas na din ang kanilang mga matatalas na mga ngipin. Kakaiba din ang angil ng mga ito na parang angil ng mga leon. Unang beses pa ngayon na nakakita ang mga ito ng ganong uri ng mga aswang. Tumigil ang mga nilalang pansamantala malapit sa kanilang pinagtataguan. At pagkatapos, mabilis na umalis na din ang mga iyon. Tumakbo ang mga nilalang papunta doon sa kabilang bahagi ng gusali. At napakabilis ng mga ito na kumilos na sa loob lamang ng tatlong mga pagtalon, agad na nawala ang mga iyon sa kanilang paningin.
Kahit na malalakas na ang tatlo, kinikilabutan pa rin ang mga ito sa kanilang nakita. Nasanay ang mga ito sa basagan ng mukha. Kakaiba din ang kanilang tangan na lakas at kagalingan sa pakikipaglaban. Ngunit nasanay lamang ang mga ito sa pakikipaglaban sa mga normal na tao o kahit na mayroong mga mutya. Ngunit isang beses pa lamang na nakakaharap ang mga ito ng mga aswang nang minsan na dumalaw ang pamilya nitong si Badong doon sa isla ng Siquijor para manood sa laban ni Makro. Ilang sandali pa, nang matiyak nilang nawala na nga ang mga nilalang, mabilis nang tumakbo na ang tatlo palabas ng lumang gusaling iyon. At nang tuluyan na silang makalabas, agad na din silang lumabas at lumayo doon sa gubat. Ngayon, natitiyak na ng tatlo na may mga nakarating na sa lugar na ito na mas nauna pa sa kanila. Sa isip ng mga ito, mukhang base kasi ng mga sundalo ang lumang gusaling iyon na ginawang laboratorio. Makalipas ang ilang mga minuto, pagabi na nang marating nila ang kanilang campsite. Agad na sinabi ng mga ito ang kanilang mga natuklasan doon sa kaloob-looban ng kakahuyan. Kaya nakapagpasya ang mga ito na mag-iingat na sa paparating na gabi dahil maaring may mga kasamahan pa ang limang nakikita nila ni Badong na gumagala lamang sa gubat at maging sa malapit sa kanilang kinaroroonan. Ang mga duyan nila ni Dr. Maki at Basil, sinadya ng dalawa na itaas pa ito ng kaunti. Ikinabit nila ang mga iyon sa mga sanga ng puno ng kahoy na nasa gilid lamang ng kanilang mga sasakyan. Samantalang sina Badong kasama ang iba pa. Magkakasama na ang mga ito doon sa gilid ng kanilang sasakyan. Pinatay na din nila ang mga ilaw nilang dala. Ayaw nilang makaakit ng anumang nilalang. Nakahanda naman ang mga ito. Sina Manong Romy, Leon at itong si Mata. Nasa kanilang tabi na ang kanilang mga armas na mga baril. Habang itong si Badong, nasa tabi niya ang isang solidong tubo at ang isang punyal. Habang mga itak naman ang gamit nila ni Basil at Dr. Maki. Maaga pa ang gabi, ngunit napakatahimik na ng mga ito. Ayaw nilang gumawa ng anumang ingay hanggang sa makatulog na rin ang iilan sa mga ito. Ngunit kalaliman ng gabi, agad na nagising itong si Badong dahil sa kakaibang pag-angil na mga narinig. Ganon din sina Dr. Maki at itong si Basil. Kakaiba ang angil ng kanilang naririnig na papalapit sa kanilang kinaroroonan. Agad na ginising nitong si Badong ang kanyang asawa at anak, pati na rin si Manong Romy at ang dalawang bodyguard na kasama. Naalarma na kasi ang mga ito sa kanilang naririnig.
At alam mismo nitong si Badong na ang mga naririnig na mga angil sa paligid ay galing sa mga nakita nilang nilalang doon sa lumang gusali. Kaparehong kapareho ang mga angil ng mga ito. Mabilis na sinipat-sipat nitong si Badong ang buong paligid habang ang dalawa na sina Leon at Mata agad na kinuha ng mga ito ang kanilang mga baril. Gumapang at mabilis din na nagtatago sa ilalim ng kanilang mga sinasakyan sina Lala at ang anak nitong si Athena. Kita na ni Badong ang mga nilalang dahil sa sobrang lapit na ng mga ito sa kanila. Nakahanda na ang dalang tubo nitong si Badong. Nakita niyang sumisinghot-singhot ang mga nilalang. Hindi pa niya mawari kung gaano karami ang bilang ng mga ito. Pagkatapos, makalipas lamang ang ilang mga sandali, wala nang magagawa pa itong si Badong. Halos katabi na niya ang mga nilalang at akmang susunggaban na siya ng isa sa mga ito. Kaya ang ginawa nitong si Badong, agad na inihampas ang hawak na tubo sa papaataking nilalang. Agad na nasapul niya ito sa may ulo. Sa lakas ng pagkampas nitong si Badong, agad naman na nabasag ang bungo ng aswang. Bago pa ito bumagsak sa lupa, agad na itong namatay. Sigaw nitong si Badong na kailangan nilang magsama-sama. Hindi pa kasi nila alam kung saan ang kinaroroonan ng iba pang mga aswang. May nakitang mabibilis na nagtatalunan sina Dr. Maki at Basil na mga nilalang. Naglundagan na din ang dalawa galing sa kanilang mga duyan at agad na pinagtataga ang kanilang nakikitang mga nilalang. Narinig nila ang malakas na mga angil ng mga ito. Nagpaputok na rin ang dalawang bodyguard nitong si Badong. Bawat masipat ng mga ito sa kadiliman ng mga nilalang, agad nilang pinagbabaril kahit hindi nila alam kung tinatamaan ba ang mga ito. Napasigaw na rin itong si Manong Rumi dahil hindi niya napansin na nakakalapit na pala sa kanya ang dalawa sa mga nilalang at agad siyang hinila palayo ng mga ito. Maagap naman itong si Badong, agad itong lumundag at kinubawan ang isang nilalang pagkatapos makailang beses na pinagsisiko niya ang ulo nito. Sa lakas ng pagkasiko nitong si Badong, agad na bumulagta ang aswang at namatay. Isa pa ang hinataw ni Badong na tumama naman ang kanyang pamalong tubo sa mukha nito. Tumalsik pa nga ang mga dugo galing sa nawasak nitong mukha. Lumalagabog na lamang ito sa lupa pagkabulagta. Nagpakawala pa ng mga pagsipa itong si Basil para mapapatras ang mga nilalang na sobrang agresibong umaatake sa kanila.
Mas malalaki man ang mga nilalang sa kanila, ngunit dahil sanay sa labanan ang kanilang grupo doon sa underground fighting, nagagamit nila ang mga ito doon sa mga nilalang. Kahit nasa gitna ng kadiliman ang mga iyon, tinatamaan pa rin nila ang mga ito. Mabibilis din ang mga kilos ng mga aswang na iyon. Nagawa pa nga ng mga ito na masugatan sina Dr. Maki at Basil sanhi ng kanilang mga pagkalmot. Ngunit gayon paman, napapatay naman nila ang lahat ng mga ito. Tinatamaan nila ng mga pagtaga ang mga ito sa kanilang mga ulo at mga liig. Kahit na marami na silang napapatay, patuloy pa rin na umaatake ang mga iyon sa kanila. Kaya napatras na sina Dr. Maki at Basil doon sa kinaroroonan nitong si Badong. Sa pagpapatuloy ng mga nilalang, tinamaan sa tiyan ang isang bodyguard nitong si Badong. Kaya natumba ito sa lupa at agad na namimilipit sa sobrang sakit. Napasigaw agad ang isang kasama nito at humingi ng tulong sa kanila. Maagap naman itong si Badong. Gamit ang kanyang pamalong tubo, agad itong gumulong at nagpakawala ng mga paghampas. Tinamaan ni Badong sa paa, kamay at ulo ang mga aswang. Kaya sunod-sunod nang bumagsak ang mga ito sa lupa habang nangingisay ang mga napuruhan at tinamaan ni Badong sa ulo. Sa puntong iyon, nanggagalaiti na sa galit itong si Badong. Napakadelikado ng mga nilalang na ito. Kailangan na mapatay niya ang lahat ng mga iyon bago pa makagawa ang mga ito ng pinsala sa kanila. Kasama pa naman niya ang kanyang asawa at anak na dalagita. Ilang sandali lamang, umikot itong si Badong at pinatama niya ang kanyang pagsipa doon sa panga ng isang aswang. Umaangil agad ito at tumalsik. Mabilis naman na kumilos muli itong si Badong at bago pa tumama ang katawan ng aswang sa lupa, sa bilis nitong si Badong naabutan pa niya ito sabay ng mga paghampas. Parang nabiyak na buko ang ulo ng aswang ng tamaan ng mga pagpalo nitong si Badong. Makalipas ang ilang mga sandali, tumahimik na ang buong kapaligiran. Tanging naririnig ng mga ito ang mga hindi napuruhan sa kanilang mga pag-atake. Mayroong dalawa pa kasi ang namimilipit dahil sa sobrang sakit ang gumagapang sa lupa. Agad naman na nilapitan nila ni Dr. Maki at Basil ang mga ito at pagkatapos walang habas na pinagtataga sa kanilang mga katawan. Gutay-gutay ang katawan ng dalawang mga aswang nang tigilan nila ang mga ito. Agad na wika ni Badong na kailangan ng ipasok nila sa loob ng sasakyan itong si Mata dahil sa matinding tama nito sa tiyan at para magamot na din nila ni Dr. Maki at Athena.
Samantalang sina Badong, agad na pinaandar ang kanilang mga sasakyan. Pinaikot nila ang mga ito sa kanilang kinaroroonan para magsisilbing harang sa kanila. Sa mga pagkakataon na iyon, tanging nagbigay sa kanila ng liwanag ay ang kaunting sinag ng buwan. Hindi pa rin gumamit ng anumang ilaw ang mga ito. Baka kasi nasa paligid lamang ang iba pang mga kasamahan ng mga aswang na ito at makikita pa sila agad. Wika nitong si Badong na bantayan na nila ang buong paligid at wala nang matutulog pa. Samantalang sina Dr. Maki at Athena, nandoon ang mga ito sa loob ng sasakyan para gamutin ang isang bodyguard nitong si Badong na nasugatan. Makalipas ang ilang mga sandali, napakatahimik ng mga ito. Ayaw nilang gumawa ng anumang ingay kahit na mag-uusap man lamang. May mga narinig pa silang mga angil, ngunit sa tingin ng mga ito, malayo ang mga pag-angil na iyon galing sa kanilang kinaroroonan. Baka nandoon pa ang mga ito sa loob ng kakahuyan. Naisip ni Badong na susunod pa naman sina Bonit sa kanila. Plano niyang bukas na bukas din lilipat na sila agad ng lugar. Napakadelikado ang manatili sa gubat na iyon. Kinabukasan, papasikat pa lamang ang haring araw na banaag na nila ang mga bangkay ng mga nilalang na nagkalat sa paligid. Doon pa lamang nagiging klaro nila ang kakaibang bagsik ng hitsura ng mga ito. Wika nitong si Badong, "Pisting mga aswang na ito. Sunugin na natin ang kanilang mga bangkay, Basil, Maki, at nang makalayo tayo agad sa gubat na ito." Ngunit sagot nitong si Basil, "Kapatid na Badong, mas nakakabuting balikan siguro natin ang lumang gusali na nakita natin doon sa kaloob-looban ng gubat. Baka makakita tayo ng sagot sa ating mga katanungan. Baka may isang tao ang nasa likod ng lahat ng mga ito."